So, ano bang pag-uusapan natin sa episode na to, Sob?
Yan. Napaka-exciting nito.
Ang hirap ng transition eh. <laughs> Isip ko, nung nga nagkasalita ka.
Bakit? Bakit? Bakit?
Nag-isip ako, paano ko ba ito ita-transition sa episode natin? Wala nang transition. Rektahan na tayo, no?
Rekta na.
Sa episode na to, pag-uusapan natin, kasi ngayon, Sob, ano, kagaya nga nung sinabi ni Marvin, di ba?
Ah.
Kung ikaw, meron kang cellphone, meron kang smartphone, meron kang internet, meron kang laptop, eh kasalanan mo na pag di ka pa kumita ng pera.
Oo. Correct, correct. Correct, correct.
Kasi yun nga, sabi niya, di ba, isang magandang business ngayon, hindi mo kailangan ng malaking puhunan or mga produkto. You can do affiliate marketing, TikTok shop, online selling.
Dami.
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 Si ano nga, di ba, si Payong, si Jo Marie.
Si Jo Marie.
Grabe.
Affiliate, affiliate.
Napaka-successful.
Pero palong-palo.
Oo.
Alam ko nga nakapagpatayo ng resort yun dahil sa pag-affiliate niya eh.
Oo, 'di ba? So, since yan ang trend ngayon, yan ang mga uso ngayong negosyo, at kaya ngayon, yan ang pag-uusapan natin sa episode na to.
Online selling. Yeah.
So, nagkaroon kami ng online.
Wow!
Ngayon, ang ginawa ko noon, sabi ko, doon ko nabasa, may nabasa ako na to, hindi ko to makalimutan. In every crisis, there's always an opportunity.
Ay, post yan.
Yes.
Ako nag-post niyan.
Yes. Ikaw ba?
Hindi, joke lang, joke lang. <laughs> Joke lang.
<laughs> Hindi ko lang matandaan. Pero, na-touch talaga ako. Sabi ko, oh my God, Candy, hindi natin pwedeng tingnan yung crisis na to in negative way.
Correct.
And then may pumunta sa akin.
Ooh.
Sabi niya ganyan, "Ma'am Candy, pwede bang mag-distributor?" Sabi ko, "Pucha, ano ba yung distributorship?"
<laughs>
<laughs> Wala akong idea dyan.
Oo, kasi di ba from arkitekto, tumalon ako sa pagiging business owner.
Oo.
Ano ba
Correct.
Oo.
ang distributor at reseller? Hindi ako nahiyang magtanong kasi always remember ha, hindi masamang magtanong.
Okay. Tama.
Correct.
It will make you a fool for a minute. Pero kung hindi ka
Correct.
Correct.
nagtanong, it will make you a fool for a lifetime.
Correct. Ganda nun.
Correct.
'Di ba?
Yeah.
Imagine, anong nakakahiya? Imagine sa akin nagtatanong pero may-ari ang nagtanong sa customer, ano ba yung distributor?
Paano ba yun?
<laughs> Oo, pinaliwanag sa akin, okay, doon na. Nag-post na ako, nagkaroon na ako ng distributor sa Tarlac, Bulacan, Pampanga.
Wow!
Imagine, isang estudyante lang ako noon.
Oh. Oo.
I was 21 years old that time or 22. Nagkaroon ako ng distributor.
Wow.
Wow!
Imagine, doon na lumago ng lumago yung negosyo. As in, from Luzon, Visayas, Mindanao, nagkaroon kami ng distributor. Pero the thing is, kung bakit sobrang bilis talaga ng pag-boom ng negosyo namin, ko, actually, is the creativity behind the
Yeah, agree.
Yes.
pastillas.
Agree.
Maraming mga tao nagtatanong sa akin, "Candy, anong negosyo mo?" Palagi ko itong sinasabi, pastillas.
Oo.
Pero palagi nilang parang, ah, okay, there's nothing special about pastillas. Parang
Oo.
Right.
hindi sila, 'Di ba?
Oo.
Pag kasi dito sa Pilipinas, pag sinabing pastillas, Okay, normal.
Normal.
Ah, basic lang.
Yeah, basic.
Pastillas.
Basic.
Oo, pastillas lang naman. Pero you know what? Ang pinagmamalaki ko sa product namin dito sa Candydo Sweet Goods, when I say pastillas, it's not ordinary.
Yes.
Sabi ko nga, nagamit ko yung pagiging arkitekto ko sa pastillas.
<laughs> Oo.
Sabi ko, Candy, if itutuloy ko yung business na to, I want it to be extraordinary. So sa lahat ng mag-start ng negosyo dyan, palagi nyo itong itanong sa sarili nyo. If you will start a business, kailangan may something bago. Kasi aminin man natin sa hindi, ang customer nagsasawa sa paulit-ulit.
Oo.
Correct.
Correct.
'Di ba?
Yeah.
Paulit-ulit magsasawa yan eh.
Kailangan mo i-reinvent yung product mo.
Yes, kailangan imagine, sinong mag-aakala na ang pastillas pwede palang maging mukhang street food, maging mukhang sushi, fried chicken.
<laughs> Sobrang genius idea niya.
'Di ba?
Maging
Out of
As in.
kutsinilyo.
ordinary.
<laughs> Galing.
Ordinary product, pwede palang gawing extraordinary.
Galing.
Tsaka ginamit siya pang prank, di ba, ng mga content creator.
Yes, oo, marami. Maraming mga content creator bumibili sa amin.
<laughs>
Kasi minsan nga may nagchat-chat pa sa amin. Ma'am Candy, alam mo ba yung nanay ko sinawsaw sa suka kasi akala totoong isaw.
Oo.
Oo, yun, di ba? Sabi ko, if I will pursue this business, gusto ko maging extraordinary kami sa market. Kailangan may edge. Hindi pwedeng magka-carbon copy pastillas. Ang dami ng pastillas owners eh.
Yeah.
Ang dami ng sa industry, ang dami na nagtitinda. Anong something bago ang pwede kong i-offer sa market?
Yeah.
So sabi ko, kailangan bigyan ko to ng innovation and creativity.
Yes.
And oh my God, yung sinasabi nilang pastillas lang naman, sabi ko nga, nare-recognize kami ng iba't ibang TV program.
Yun, no.
Global pa ngayon.
Correct.
Yes, 13 times na kaming na-feature. I'm not saying this to boast, but I want to inspire na even though how ordinary, how simple your business may seem sa ibang tao, ipagpatuloy mo lang. Kasi imagine kami, minamaliit talaga kami ng mga ano kasi nga, there's nothing special about pastillas.
Yes.
Pero imagine, yung newspaper kami, ato podcast, ayan, thank you for inviting me.
Correct.
Hey!
Thank you at nag-yes ka
Ayan.
Correct.
dito.
Yes, different radio station, halos lahat ng channel na feature na si Candydo Sweet Goods, yung pastillas lang naman na sinasabi ng iba.
Yeah.
Sabi nga ng mga kaibigan ko tuwing nag-uusap-usap kami, alam mo Candy, hindi ako magugulat kung pati Viva Max. <laughs> Pati Viva Max kasi sabi nila, Animal Planet at Viva Max na lang daw yung channel na hindi
Pwede.
Ayan na.
sa amin nag-feature.
Shoutout mo, shoutout mo.
<laughs> Shout out. Viva Max baka naman.
Shout out, shout out!
Viva Max, ah.
<laughs> Kayo nang susunod.
Kayo na susunod.
<laughs> And then nakakatuwa lang and kinikilabutan ako na isang estudyante lang na nagsimula magnegosyo na hindi ko pala akalain na ganun palang kalaki yung impact na pwede nating
Yes.
Yeah, correct.
maibigay. Especially pag may mga tao na nagchat-chat sa akin na, Ma'am Candy, na-inspire ako sa'yo.
Yeah.
Dahil sa'yo, nagnegosyo ko. Na posible pala na magnegosyo kahit ganito lang yung estado mo sa buhay. Imagine yung minsan pala the charity or one of the charity na pwede nating maibigay sa ibang tao is to be an inspiration.
Yeah.
Correct.
Correct.
Make yourself successful and I promise makakatulong ka sa buhay ng ibang tao.
Correct.
Matatouch mo sila, mai-inspire mo sila that they can be anything that they want.
Kahit ano pa, kahit ito lang yung estado mo, kahit estudyante ka lang.
Mhm.
Dami nagchat-chat sa aking estudyante na na-inspire sila na pwede daw palang magnegosyo ang estudyante.
Yeah. Mm.
'Di ba? Yan, humaba na ata ang aking story.
Hindi, sobrang sobrang inspiring
<laughs>
Ang ganda.
niya kasi ako, I agree yung innovation, yung creativity kasi ito si Kangkong Chips, hindi naman yan yung unang nagpauso din ng kangkong eh.
Oo. Oo. Yes, oo.
Pero parang sa kanya lang ako nakatikim nung may mga powder
Flavored.
Oo.
flavors.
Oo.
Pero marami ng kangkong chips before.
Totoo.
Same with pastillas. Marami namang pastillas.
The marketing.
Bata pa lang ako, ano na yan, 'di ba? Normal lang yan eh.
Correct.
Pero yung sa'yo, kaya siya sumikat na ngayon umaabot pa sa ibang bansa is because hindi ka tumigil na okay, itong pastillas na to, na nilagyan mo ng keso, hanggang ngayon viral siya sa mga content creator, sa social media, sa buong Pilipinas kasi yung creativity, yung innovation,
Oo. Oo.
Galing.
inano mo eh.
Yes, totoo.
Galing.
In-integrate mo siya dun sa business.
Sabi ko nga, ay, kung ang ordinaryong pastillas lang gagawin ko, hindi talaga kami marirecognize eh.
Ah, normal lang.
Tsaka ano, it's about marketing din siguro.
Mm.
Like kung eto na, pinag-uusapan din naman natin yung online selling, napaka-importante ng marketing.
Yes. Mhm.
Sobrang importante.
Yes.
Ang dami nagbebenta ng mga pastillas. Hindi ko kiniklaim na kami ang pinakamasarap na pastillas. I know, may mga pastillas dyan na masarap, special talaga.
Mm. Mm.
Pero something na maipagmamalaki ko sa Candydo Sweet Goods is we know how to market our product.
Iyon.
We know our target market. Napaka-importante na to kung mag-start ka ng online business, dapat you know your market.
Yeah.
Alam mo paano i-market yung product mo.
Yun.
Kahit mani lang yung binibenta mo, kahit balot pa yan or kahit ano pa yan.
<laughs>
<laughs> Diba? Imagine may mga nakakariton ngayon, pinipilahan ng mga ano.
Oo.
Ay,
Oo.
Diba? Because they know how to market their product.
oo.
Yung Proben,
Diba?
Oo.
distributor na rin ngayon ng Proben.
Naging distributor na.
Totoo.
So, paano mo naman ngayon natutunan yan? Like, nag-aral ka about business? Nag-enroll ka ba sa nag-masteral ka ba?
Or self-taught lang yan.
Ayun, actually, na nag-start akong magnegosyo, self, ano lang talaga, self-taught lang, self-learned lang talaga.
So,
Kasi wala naman akong kakilalang business owners first 3 years na nagsimula akong magnegosyo. 4 years na kami ngayon sa Candydo Sweet Goods.
mhm. Mhm.
So last year lang ako nakakilala ng mga business owners.
Mm.
Okay.
Sabi ko nga, it would be better kung umpisa pa lang may kakilala na ako,
Ah.
Yes.
circle ko ng business owners.
Yeah.
Pero yun lang, lahat naman ng bagay natututunan sa YouTube.
Yeah, correct, correct.
Sabi ko nga, ang daming mga tao, pag sinabi mo sa kanilang mag-start ng negosyo or gusto daw nilang mag-start ng negosyo, kaso di daw nila alam. Oh my God, imagine arkitekto ko, anong malay ko sa pagnenegosyo?
Mm.
Anong malay ko sa marketing, sa sales, sa accounting?
Mm.
Ang layo na dyan.
Sabi ko nga, yes, di ba, apakalayo ng tinalon ko sa pagbibuild ng bahay, tapos napunta ako sa pagnenegosyo.
Mm. <laughs>
But ito lang masasabi ko, if you really want to do business, dapat alam mo paano mag-research.
Mhm. Mm.
So, ang ginawa ko, ayun din, learn from mistake, daily journey, natuto lang ako sa journey.
Yeah.
Isang technique din na masasabi ko, no, sa lahat ng mag-start ng Business dito, show your journey. Because ngayon, ang labanan ngayon, TikTok, Shopee, kahit ano pa yan, people want to be entertained. If you want to start a business, you have to entertain your audience.
Correct.
Okay.
Imagine kami, pastillas, paano ba namin nai-entertain yung audience? Eh, pastillas lang naman. You know what? One of the technique na ginawa ko, bakit kami nag-viral, I show my journey sa lahat ng taong nakikinig sa amin.
Yes.
Kung paano ginagawa yung pastillas.
Kita ko yan. Nakita ko yan.
'Di ba? Because people want to know your story.
Yes.
Sabi ko nga, ang binibili talaga ng tao minsan, kahit hindi pa nila natitikman yan, pero pag nai-entertain mo na sila sa video mo, eh, bibili yan eh.
Oo. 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 Correct.
Correct.
Isa pa, pinapakita ko yung journey ko, pinagdaanan ko, bakit ba ako nag-start, ano yung hugot ko sa buhay.
Oo.
Because nagkakaroon ng attachment, emotional attachment, yung mga customer.
Yeah.
Galing.
Sabi ko nga, di ba, parang sinishare ko na yung architecture, delay ako graduate kasi because I want to build a community. Hindi man sila bumili sa akin, alam ko makaka-inspire ako at some point ng mga tao. And one of the things talaga, especially kung nasa food business or kahit anong business ka pa, show your journey. Sabi ko nga kung mag-start ako ngayon ng business ko ulit, kasi ba, may mga balak akong pasukan or build ulit na brand, I will show my day one.
Ido-document mo, no?
Yes.
Oo, no.
Sasabihin ko, "Hi guys, this is Candy Esmundo and this is day one of my business." Papakita ko sa kanila yung day one up to ano. Kasi si Candydo Sweet Goods, napakita ko sa kanila na 10 pala yung order ko, 20 pa lang order ko, dinodocument ko yan sa Facebook page.
Yeah.
Wala pang TikTok ano noon, TikTok shop.
Galing. Oo.
Facebook lang talaga kami nagbenta noon. As in, walang TikTok shop. So sabi ko noon, pag nakakabenta ko, picturean ko yan. Then, ipapakita ko yan. "Thank you, thank you, sweeties, sa 20 orders." Hanggang nagugulat sila, naging 200, 300, 1,000 na yung papa-order namin, 5,000. Alam mo, magchat-chat sa akin, "Grabe, Ma'am Candy, dati 20 pa lang yung napapa-order mo, nasubaybayan na kita."
Wow.
Oo.
Kiniklaim na nila na nakasubaybay sila sa journey ko.
Oo.
Kaya parang nagkakaroon ng attachment.
Galing.
Di ba sa PBB?
Mhm.
Yung mga artista doon, di ba?
Yes.
Oo.
Ngayon, sikat na sila ngayon. Anong sasabihin natin?
Oo.
PBB pa lang yan, napapanood ko na yan eh.
Pinapanood ko na yan.
<laughs> Oo nga,
Oo.
Di ba?
no? Oo nga, no?
Just like,
Ngayon yung viewer mo parang nag-journey kayo together, no?
yes, nagjo-journey kami together. Parang kiniklaim nila, ayan si Candydo Sweet Goods, si Ma'am Candy. Nakita ko na yan nung nag-start pa lang hanggang ngayon.
Oo.
I'm so proud of you. Na-inspire po kami sa story mo. Imagine, di ba?
Correct.
Yun yung number one technique. Ipakita mo paano ginagawa yung product mo. Ano yung, ano mo, for example, nalugi ka, show them. Be authentic. And napaka-importante, if you will make content, consistency.
Okay.
Kasi hindi lahat consistent eh.
Yun. Yun.
Imagine ako, ito yung isang bagay na ano ko eh. Ako, dati hesitant akong gumawa ng mga content kasi pagak yung boses ko eh. Meron kasi akong laryngocele eh.
Anong term mo yan? Anong term? Pagak?
Pagak, malat.
Pagak.
Paos.
Hala, paos, paos.
Kasi di ba parang ako hesitant ako, oh my God, baka sabihin nila paos ako, ganyan ganyan. <laughs> Especially kasi meron pa akong laryngocele, so medyo lumalaki yung ano ng larynx ko, kaya nagko-cause siya ng hoarseness, pero hindi naman siya parang life-threatening. And then kaya malat yung boses ko, yung larynx ko, hindi siya normal. So sabi ko, gagawa pa akong content kasi baka sabihin nila, iluwa ko yung plema ko, ganyan-ganyan.
Okay.
Kaya nga pag na-invite ako mag-talk, palagi ko sinasabi, "Don't worry, hindi po ako nagkaraoke kagabi, kaya hindi po ako malat."
<laughs>
Imagine ang isang pagak na boses na gaya ko, nakakapag-content.
Nga eh.
Di ba?
Yeah.
Nakakapag voice over. Kung makikita niyo yung TikTok ng Candy the Sweet Goods Main, halos lahat doon may voice over ko.
Oo nga.
Alam mo, nung unang nagvo-voice over ako, sabi ko noon, nakaka 20 times, 30 times, yung tipo putang ina, parang tutuloy ko pa ba to? <laughs> Kasi alam niyo, mahirap mag-voice over.
Isip. Correct.
<laughs>
Ang hirap niyan.
Mahirap yan.
Minsan nagkukulong ako sa kwarto, nagbo-voice over ako, tapos may biglang papasok. <laughs> Putang ina, ulitin ko na naman.
Ulit na naman.
Di ba ang hirap? Pero sabi ko, etong weakness ko, yung insecurity ko na to, pag ito tiningnan ko, hindi ako yayaman.
Ah, tama.
Sabi ko, try ko. Nung una, may mga nagko-comment, "Ba't po kayo paos? Nag-videoke po ba kayo?" Hindi ko pinapansin. Imagine, yung video namin, nakaka-gain kami ng 6 million, 7 million views. Nagva-viral ang isang pagak na boses.
Oo.
So sa mga nanonood dito, if you want to start a business content creation, especially hindi naman na tayo traditional ngayon. Pag nag-start ka ng business, automatic that mag-build ka ng TikTok, Facebook. Don't be shy to do voice over.
Correct.
Imagine, ako na lang yung isipin nyo, isang pagak. How much more kayo na magaganda yung boses nyo, di ba? So, ang isang pagak nakakapag voice over, how much more ka pang nanonood dito? For sure, maganda yung boses mo. So, use your voice, use your, yung life mo, yung journey mo to show them bakit ba sila kailangan bumili sa'yo. Napaka-importante nun. So, sobrang naging effective nun na wag mahiyang mag-voice over. Pinaka-importante talaga sa journey is to start. Yung first step talaga. Mahirap lahat naman ng bagay, mahirap sa simula eh.
Lahat. Correct.
Na naranasan nyo yung nag-voice over kaya tapos pinakinggan nyo, yung napaputang ina ka na lang kasi kakilabot, nakaka-cringe.
Tapos iisipin mo pa, ipopost ko ba to?
Diba?
Hindi. Ipopost ko ba to? Hindi.
Alam mo yung cringe, talagang kikilabutan ka. Pero lahat naman ng bagay, mahirap lang talaga sa simula, di ba?
Yeah.
Imagine kung nahiya ako, baka walang Candy the Sweet Goods ngayon.
Correct.